Sino si Maria Zhang? Lima bagay na dapat malaman tungkol kay Avatar Suki Star mula sa Netflix live-action series. Ang aktres na si Maria Zhang ay may malaking responsibilidad na ibuhay si Suki sa live-action adaptation ng Avatar, The Last Airbender sa Netflix. Narito ang ilang mga kakaibang katotohanan na dapat malaman ng mga fan tungkol sa kanya. Ang animated na serye ng Avatar, The Last Airbender ng Nickelodeon ay isa sa pinakapopular at iniibig ng maraming tao, kaya't maraming fan ang nagagalak nang malaman na maglalabas ang Netflix ng live-action na bersyon ng palabas. Sa bagong palabas, si Maria Zhang ang gumanap bilang si Suki, ang leader ng isa sa mga Kyoshi Warrior Bands sa Kyoshi Island. Tulad ng sa animated na serye, si Suki ay lumitaw lamang sa isang episode ng Season one, ngunit kung mananatili ang pangunahing kwento, maaasahan ng mga fan na makikita siya ulit. Lahat ng dapat malaman ng mga fan tungkol kay Avatar's Maria Zhang. Isa, namumuhay si Maria sa iba't ibang bahagi ng mundo. Bagamat bata pa, namuhay si Maria Zhang sa iba't ibang bansa sa buong mundo at, dahil sa kanyang paglaki, nakaranas ng iba't ibang kultura. Ipinanganak si Maria sa Poland, ngunit pinalad siyang itaguyod sa Beijing, China ng kanyang mga magulang. Bumalik siya sa Southern California sa Estados Unidos para sa kolehiyo, kaya't namuhay siya sa tatlong iba't ibang bansa bago pa man makatapos ng kolehiyo. Dalawa, si Maria ay multilingual, kaunti lamang ang nakakakaya ng magsalita ng dalawang wika, ngunit bihasa si Maria Zhang sa hindi bababa sa apat na wika. Sa isang panayam sa Mixed Asian Media M N, ibinahagi ni Maria na ang kanyang ina ay Polish at ang kanyang ama ay Chinese, kaya't sa kanyang paglaki, siya ay nagsasalita ng mga wika ng kanyang mga magulang. Sa parehong panayam, ibinunyag din niya na ang kanyang mga magulang ay nagsasalita ng Russian sa isa't isa. Kaya ako'y kalahating Polish, kalahating Chinese. Ang nanay ko ay Polish, ang tatay ko ay Chinese, at lumaki ako sa isang bahay kung saan nagsasalita ang mga magulang ko ng Russian sa isa't isa. Nagsasalita ako ng Polish sa nanay ko at Chinese sa tatay ko, kaya't ito ay isang kumpletong gulo ng mga wika at kultura. Para sa akin, iyon ay tila normal, ngunit kapag sinasabi ko ito sa ibang tao, sila'y nagsasabi, "O Diyos ko, ito ay kamangha-mangha." Sa parehong panayam, ibinahagi ni Maria na siya mismo ang sumulat ng kanyang sariling dula sa kolehiyo na naglalaman ng apat na iba't ibang wika. Sa katunayan, sumulat ako ng solo play sa kolehiyo at lubos akong nagugulat dahil nagtataglay ito ng apat na iba't ibang wika. Tatlo, ang pagmamahal ni Maria sa pag-arte ay nagsimula sa teatro. Sa parehong panayam sa I B M, ibinahagi ni Maria na ang kanyang unang karanasan sa pag-arte ay sa isang produksyon ng teatro ng Alice in Wonderland sa Poland. Bagamat nasa Beijing siya sa panahon na iyon, bumabalik siya sa Poland tuwing tag-init upang maging bahagi ng E na grupo ng teatro.
Nakakita talaga ang aking lola ng isang pahayagan na naghahanap ng mga kabataang aktor na pumunta sa komunidad na ito ng teatro. Sila ay gumagawa ng Alice in Wonderland at sinabi ko, kailangan kong gawin ito. Nagbalik ako sa Poland tuwing tag-init upang maging bahagi ng grupo ng teatro na ito. Ito ay parang magic dahil ito ay nasa gitna ng wala kundi man ng Poland. Tatakbo kami sa damo, ibubuhos ang aming mga puso at kaluluwa sa mga linggo ng pag-ensayo upang lumikha ng imahinasyon na mundo. Iniulat din ni Maria kung paano nagpainit ang kanyang pagnanasa para sa pag-arte ang mga dula na iyon, pati na kung paano ito nagdulot sa kanya ng katiyakan sa kanyang gusto sa buhay. Itatambol namin ang mga palabas sa isang abandon na riles ng tren at lahat ay magdadala ng kanilang sariling unan upang umupo at manood ng palabas. Ako'y magtatago sa likod ng mga halaman, handang pumunta at makikita ko ang mga ilaw. Mararamdaman ko ang pintig ng aking puso. Ako'y natatakot, ngunit iniibig ito. Hindi nais na ito'y magtapos. Alam ko sa aking puso na iyon ang oras kung kailan ako pinakamasaya. Iyon ang pinakagusto ko. At heto ako, gumagawa nito. Apat, ang mga sining na kakayahan ni Maria ay lumalampas sa pag-arte. Bukod sa pagiging aktres, mahilig din si Maria sa pagguhit at pagsusulsi. Sa isang panayam sa Phosphor Magazine na naglaman sa kanya sa digital na pabalat ng issue, ibinunyag niya na parehong mga magulang niya ay mga artist at isa sa kanyang mga layunin sa karera ay gumuhit ng isang aklat ng larawan para sa mga bata. Ako'y tunay na nahihilig sa visual arts. Galing ako sa isang pamilya ng mga artist, kaya't gusto ko ang pagguhit. Isa sa aking bucket list ang gumuhit ng isang aklat ng larawan para sa mga bata. Iniisip ko na iyon ay tunay na kakaiba. Sa tabi, natututo rin ako kung paano magtahi at sinusubukan ang iba't ibang D I Y projects. Ito'y napakakalming para sa akin. Lima, na-inspire si Maria ng ilang A-list actresses. Sa parehong panayam sa Phosphor Magazine, binuksan ni Maria ang tungkol sa mga pelikula, palabas sa T V, at mga aktres na kanyang iniidolo noong siya'y bata pa. Binanggit ng aktres na gusto niyang manood ng Hannah Montana at Wizards of Waverly Place, ngunit espesyal na binanggit si Natalie Portman at Emilia Clarke bilang mga inspirasyon niya. Tapos mayroong mas seryoso na mga bagay na nagbigay inspirasyon sa akin, naalala ko si Natalie Portman sa Elon the Professional, mahal ko siya. Iyon ang isa sa aking mga paborito, binabad ko ang lahat ng Game of Thrones, isang tag-init mahal ko si Emilia Clarke, at sa palagay ko ay sobrang powerful siya sa kahit anong ginagawa niya. Saan maaaring sundan ng mga fan si Maria sa social media? Maaaring makita ng mga fan si aktres Maria Zhang sa Instagram, ang kanyang opisyal na username ay Maria Zhang.